Siguro da, tayo kasi noong time natin, siyempre, kamag-anak mo lang, siyempre, kada laro ko, eh, buong Quiapo, nandiyan dyan eh.
Okey, oo.
Supporter ko talaga yan eh. Kahit nag-P B A ako, nandiyan dyan yung buong Quiapo. Pinapanood talaga ako. Eh ngayon kasi puro mga Fil-Am na masyadong ano, tapos yung mga player natin, kaya nag-aalisan na, nagpupunta sa ibang bansa.
Ah. Yes.
Actually, nanood ako minsan sa Ultra, walang biro ah. Wala pa isang daan ng tao eh. Talagang gi-, ginaw na ginawa ko, naka-jacket ako, giniginaw pa ako eh.
Oo, oh, konti na. Oo.
Kaya sabi ko talagang wala eh. Hindi, siguro, balik natin yung dati eh.
Eh, dati.
Di ba? Kasi ngayon, pangkaraniwan na ang import sa atin dito eh. May import na nagiging local kahit sa mga eskwelahan.
Ah. Ah.
Ang dami nating import na naglalaro sa mga eskwelahan, kung napapansin nyo.
Ah.
Na nung time, nung time natin, meron din naman. Letran, meron na nun, si Johnson.
Oo, oo.
Ah.
Pero Filipino-American talaga yon. Meron din naman nun eh, nung time namin eh. Kaya lang, ngayon sobra eh. Hindi na, hindi na, ika nga eh, hindi na tama eh. Hmm.
Ayun.
Tama, may punto, eh, di ba? Parang kasi nung araw mas maraming mga local collegiate players, eh, 'no. Alam mo na parang tayo nung araw, eh, bu- yung tagahanga natin nung high school hanggang nung college, dala-dala
Yes.
Si sinunda
natin hang
Dala-dala mo
sumunod, eh.
hanggang dun sa ano, eh.
hanggang,
Ngayon, whereas today kasi maraming mga tama, tama si Bong, maraming nanggagaling from abroad na wala pa silang fan base, ika nga.
Ah.
yes.
Ngayon pa lang sila nag-i-start, di ba?
Oo, wala pa. Oo.